Araw. Paano binuksan mo yung session at 3 o'clock, nadala mo at 5 o'clock?
Inihabol bago magsara yung Senado.
Yan ang hinahanap ng Korte Suprema.
Ayun na nga. Oh.
Sapagkat yan ay related dun sa verification.
Oho.
Kasi iisa-isay niya, sumumpa kayo dyan.
Opo.
O, wag ninyo kanyang bibiru-biruin yung pagsumpa dyan.
Ala.
Oho.
Sumumpa ka pagkatapos eh, hindi naman totoo.
Hindi pala.
O, makokontempt kayo lahat dyan.
Ala. Ala, magkontent kayo. Ito na mga kaboses ang pinakamagandang banat ni Senador Marcoleta. Palakpakan natin to. Yan, Quadcom na yan, yung mga House of Crooks na yan, ubos yan. Ipakontempt lahat yan ni Senador Marcoleta. Ala! Contempt kayo! Ikaw, atras abante, bakit ka pa umabante? Masali ka sa contempt. Laka, inagawan mo pa ng hupya si Senador Marcoleta doon. Masasama ka sa pag-contempt ngayon. Ah. Panoorin natin tong video na to. Ah.
Ito, Jen, Sen, ito ang pinakamainit na balita ngayon. Wala dyan sa script natin, Jen.
Oo, ano ba? Ano ba yan?
Ito ay pwedeng impeachment ito eh.
Oh.
Malaki implication sa impeachment dito.
Impeachment na naman.
Oh.
Ito po yung notice ng Supreme Court en banc, Sen. Ah?
Ah, galing ng Korte Suprema.
Yes.
Opo.
Kasi di ba maraming ipinail na mga petisyon ang iba't ibang grupo nagpapail eh. Pati na si VP Sara, opo.
Pati si VP Sara nag-file yata.
Ang utos po,
Kailan yan lumitaw?
ito po ay nilabas ngayon lang hapon.
Ngayon lang.
Opo.
Opo.
Pero ito yung resolution, may date siya na July 8.
Pero ngayon lang nilabas.
Ngayon lang po inilabas kasi 11 pa lang po ngayon eh.
Ah,
Ha?
anong sinasabi?
Ito po, in order to assist the court in the full resolution of the various petitions assailing the impeachment complaints against Vice President Sara Duterte, the court, without prejudice to the resolution of other issues, resolved to require the respondents, ang tinutukoy po dito, Sen, yung Senado tsaka yung House, to submit the following information under oath, accompanied by relevant documents, if any. A. The status of the first three complaints filed by private citizens. B. The exact dates on which the complaints filed by the private citizens were endorsed by a member or members of Congress. C. As to the complaints filed by private citizens, whether the Secretary General possesses discretion on when to transmit to the Speaker of the House of Representatives any impeachment complaint properly endorsed by a member or members of Congress. D. As to the complaints filed by the private citizens, The basis and authority of the Secretary General to refuse the transmittal of the complaints for impeachment to the Speaker of the House of Representatives for inclusion in the order of business within 10 session days from the time it was properly endorsed by a member of the House of Representatives. E. As to the complaint filed by the private citizen and regardless of the legal position of the respondents, the number of session days that lapsed from the time the complaints were properly endorsed by a member of the House of Representatives to its transmittal to the Speaker of the House of Representatives and its inclusion in the order of business. F. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, which office or committee prepared the draft of articles of impeachment and when it was completed. G. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was circulated to the members of the House of Representatives and whether it was circulated to all the members of the House of Representatives. H. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was circulated to the members of the House of Representatives, whether it was accompanied by the evidence for each article charged, or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not. As to the evidence supporting each and every article, whether Vice President Sara Duterte was given the opportunity to be heard on the evidence shared with the members of the House of Representatives. J. As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, whether each of the members of the House of Representatives had time to peruse the charges and the evidence before affixing their consent. And pinakahuli, K, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, when it was included in the order of business of the House of Representatives for consideration by the entire plenary. The respondents are given non-extendable period of 10 calendar days from receipt of this resolution within which to respond.
Nako.
Ayan po.
Aha.
Matindi.
Aha.
Matindi.
Ano po bang ibig sabihin ng ano na yun ng Supreme Court, Sen?
Alam mo,
Matindi.
dalawang bagay ang tatamaan dyan. May relasyon sa una, yung tinatawag na violation of one-year ban rule.
Okay.
Makikita mo dyan, kaya inisa-isa, in-itemize ng Korte Suprema, yung pangangailangan na ibigay sa kanila lahat. Under oath, ha?
Ah, opo.
Oh, yung ikalawang bahagi, pupunta dun sa pupunta dun sa katibayan kung talagang yung verification dyan totoo.
Okay.
Ngayon, under oath yan. Sa aking palagay, magkakahirapan dyan. Sa panig sa panig ng House of Representatives.
Oho.
Kasi, yun lang tanong niya kanina, no? Yung isa na binanggit ni <laughs> Congressman Nelson.
Opo. Opo.
Sinasabi, kailan na nailagay sa order of business yung unang tatlo
Ayun yun.
Opo.
na in-endorse na impeachment complaint na isinulong ng private citizens. Ang pinag-uusapan dito, Jen, yung December 2, in December 4, at saka in December 19.
Mhm.
Kasi kagaya ng binabanggit natin nung mga nakakaraan patungkol dito, pagka-receive mismo ng opisina ng Secretary General, immediately kanya i-refer mo sa opisina ng Speaker. Kaya kinukwenta natin ano ba yung immediately.
Ayun, tama. Opo.
Aha.
Sa lalong madaling panahon dapat, oh.
Sa aking pagkakaalam, sa mabilis na paraan, sa madaling pagkakataon, ano pa yung ibang synonym ng immediately?
Mm. Oh. Agad-agad.
Agad-agad.
Opo.
Karaka-raka, kanya.
<laughs> Karaka. O yan.
Hindi ba hapon yun?
Opo. <laughs> Oo nga po. Parang hapuno eh. Oh.
Ha? Padalos-dalos mong ibigay.
Oho.
Parang gano'n, ha?
Mamadali.
Basta bilisan mo.
Bilisan.
Ibig sabihin, huwag kang magpatumpik-tumpik.
Aha.
Huwag mong tatagalan. Huwag kang kukupad-kupad. Yan ang ibig sabihin nun eh.
Oho.
Immediately. So, kailan mo ni-refer? Kaya meron siyang tanong dyan, binabasa ko eh.
Oo.
Meron ba kanyang discretion?
Discretion. Oo. When Secretary General.
Yung Secretary General, para yon ay kanyang ibinbin.
Oo nga pala, no?
Kanyang
Oo nga, oh.
Kung kailan itatransmit.
ipitin muna.
Oo. Oo.
Parang tutulugan niya muna at hindi niya muna ibibigay sa opisina ng
Ah, oo nga. Kasi parang inipon niya muna ho, Sen, di ba? Oo. Oo.
oh, ang sagot doon, hindi. Wala kang discretion.
Walang kapangyarihan yung SecGen.
Oh.
Ang SecGen is the highest administrative officer of the House of Representatives.
Ng Kamara. Ah, okay.
Wala siyang discretion.
Opo.
Ang kanyang trabaho is ministerial in character. Ano ibig sabihin? Kung ano yung nakalagay doon, yun lang ang gagawin mo. Eh, katibayan yun ng, rules ng ano yun, rules ng impeachment eh.
Mm.
Pinagtibay yun eh.
Opo.
Hindi basta-basta yun. Hindi mo po pwedeng, teka muna, bukas ko na. Ang ibig sabihin ng immediately, kaagad mong ibigay.
Opo.
Huwag ka nang ano, huwag ka nang mag-isip na, kasi wala ka namang dapat isipin pa eh. Pag nakita mo na yun ay verified, yun naman, kaya napakadali naman, may checklist kung anong verification. Napakarami niyang abogado doon na mag-a-advise sa kanya, o palagay mo ng isang araw. Isang araw.
Opo.
Siguro naman sa loob ng isang araw, eh, mga ilang pahina lang naman yun, bubusisiin, o ito ba'y na-verify?
Pag verified kasi, eh, talagang may nagnotaryo, tiningnan kung yung forma, nandiyan ba yung forma, meron bang, may cause of action ba, may ganito.
Oho.
O sige, i-refer na natin.
Ayun.
Paano ngayon sila magbibigay ng under oath na sagot na sa mga requirements na yun ng Korte Suprema? Eh wala nga siyang discretion eh. Ministerial. Lilitaw ngayon dito na yung Secretary General, kauna-unahan, hindi niya ginanap ang tungkulin niya.
Nako. Hindi.
Lalong-lalo na yung December 2.
Oho, oo.
Doon nagsimula eh.
Yun ang una eh.
Alam mo, kaya ito, nadinig na dinig mo dyan.
Yun. Opo, opo.
Hinahanapan ilang session days.
Oho.
Kasi ganito yan, Jen. Halimbawa, ngayong araw na to, nag-session tayo.
Opo.
Pero hindi naman siya nag-adjourn. Sabi niya, suspend lang.
Suspend, opo.
O, sabi niya, magsasalita yung presiding officer. Session is suspended until tomorrow at 3 o'clock in the afternoon.
Oho.
So, bukas, hindi pangalawang session yun, kasama pa rin sa first session. Kahit na inabot tayo ng 3 weeks, sinususpend natin, after 3 weeks, one session lamang yon.
One session, tama.
Ngayon, bibilangin ngayon yon.
Oho.
Ngayon, alam ko merong isang session doon na nagtagal talaga. Kasi makikita mo yung tagal, kunin mo yung journal.
Ayun, doon makikita yon.
So kapag ka nakita doon na bakit kinakailangan ninyong isuspend? Kasi technique ito eh. Tingnan ninyo, 3 weeks kayong nag-session pero it is only considered as one session day. Ibig sabihin, pinatulog.
Oho. Tama.
Bibilangin.
Mm.
Ngayon, <laughs> eto ngayon ang mabigat.
Oho.
O di hindi nila mapapalito na merong discretion yung ano. Talagang hindi ni-refer eh. Kasi kailangan ibigay mo eh. Kinukuha yung mga dates eh.
Yun na nga, oo.
Kailan mo ni-refer? Kasi mula doon sa pagkaka-refer, wag natin pag-usapan yung December 4, December na.
Opo.
Kasi yung pinaka-crucial dito, yung December 2. Yun ang kauna-unahan.
Yung una, yung kauna-unahan po na i-file, tama.
O, steps yun eh. Steps.
Oho.
Una, <laughs> sabi niya, Secretary General is supposed to immediately refer it to the office of the Speaker.
Mhm.
Kasi pag tinanggap ng Office of the Speaker, ang Office of the Speaker naman, ministerial din ito.
Oho.
Ministerial din.
Opo.
Wala siyang discretion. Tatawagin niya yung majority leader. Ito yung chairman ng Rules Committee.
Ah.
I-include mo kaagad, hindi naman kaagad, within 10 session days.
Oho.
Ngayon, kung yung December 2, kung may plano na sila doon, ipitin nyo kanya halimbawa, kaya nga magtatagal sila eh. So, kahit na isang buwan tayong nag-session, Sinuspindi lang, walang nag-adjourn.
Opo. Wala nag-adjourn, opo.
Napatulog nila ngayon. Yun ang dahilan kung bakit hindi naaktuhan in December 2, December 4, and December 19. Hinintay nila yung February 8, February 5.
February 5, yes po, oo.
O eh, mag-a-adjourn na kami ng February 5.
Yun yung pang-apat eh.
Doon dali-dali nilang ngayon,
Dinala sa Senado.
At tinatanong.
hinahanapan dito sa order ng Korte Suprema. Sabi niya, binigyan ba sila ng kopya lahat sila ng mga members na pumirma?
Oh, oo. Opo.
Binigyan ba sila ng pagkakataon na mabasa? Binigyan ba sila ng mga material, ng ebidensya, kalakip ng every article of impeachment nakalagay
Whether, yes.
Nako.
dyan?
Whether it was accompanied by evidence. Oo.
Magkakaalaman na dito eh.
Oho. Eh, ang dami daw pumirma dun.
Hala!
Hindi nakita yung unang pahina.
Oh, ano sabi
First.
Under oath pa naman kayo. Hala ka! Bantay!
niya?
Opo, oo.
Within 10 inextendable period.
Oho.
Aha.
Sa makatwid, anong date ngayon, Nelson?
11.
July 11 po. Oh.
Oh, eh,
Calendar days po ang sabi dito. 10 calendar days.
halimbawa, na-receive bukas kasi maaaring hindi pa na-receive ngayon.
Oh.
Ikaw, nangin mo lang na ano eh.
Aha.
Opo.
So, na-receive halimbawa ng House of Representatives bukas. Anong date bukas?
Sabado bukas, yan eh.
Ano nga?
12.
12. Opo.
O, 10 days.
July 12. Opo.
July 22, kinakailangan nakaano na.
May sagot na.
May sagot na sila. Yung lahat ng nire-require nila ay ibigay nyo sa amin.
Ah, opo. Oho.
At bigyan nyo rin kami kung ilang session days kayo. Kasi doon bibilangin niya eh.
Oho.
Kung ni-refer mo sa office ng speaker, speaker naman within 10 session days, bibilangin niya lang eh.
Opo.
So hindi mo talaga ni-refer. Kasi hindi kaagad na within 10 session days, hindi naman nalagay sa order of business.
Aha.
Ah.
Oh, alam, para ko nang nakikita, <laughs> titingnan ng Korte Suprema, nasaan eh ka yung mga order of business? Titingnan niya.
Nako, isa-isahin ngayon yan.
Oh, wala dito eh.
Oho.
Baka mamaya, lilitaw dito, lilitaw, pinagsama-sama nila. Ako may palagay ako, baka yung huli, binilang nila yung ikasampu dahil alam nila yung 10 day eh. Ang ikasampu sigurado dyan dahil talagang pinatulog nila February 5 dahil yun ang huli na isinulong nila sa isinubmit nila.
Opo. Ah, opo. Ay, yung sinabit nila sa Senado. Opo, oo. Oho.
Magkakaalaman dyan. Nakikita ko na yung direksyon ng Korte Suprema.
Oho. Pero parang ang dami hinihingi ng Korte Suprema, no?
Oo.
A,
Oo.
Oo.
B, C, D, F, G, H, I, hanggang J, eh.
Hanggang J.
Oo.
K.
Di ba?
K pala. K. Oo.
Nahahati lang sa dalawa eh. Mapapatunayan dyan kung yung one year ban rule ay talagang nilabag.
Opo.
Oo.
Tsaka yung kung ito ay nabasa ng mga pumirma.
Ayan.
Kung ito, yung verification ang importante dyan.
Oo. Aha.
Oho.
Kasi yung verification, ay ano yun eh. Sinusumpaan mo eh.
Mm.
Nakalagay doon, ako ay personal na sumusumpa Na ang lahat po ng aligasyon na nakasaad dito sa petisyon o sa resolusyon na ito ay aking pinatutunayan na totoo sa aking pansariling kaalaman.
Opo. Mhm. Oh, under oath pala, no? Talaga.
Under oath, ngayon.
Oo.
At base na rin sa pagkakaintindi ko sa mga dokumento na nagsilbing ebidensya.
Opo.
Mabigat ito.
Oho.
Eh, paano kung matanong ang isa sa kanila, naiintindihan mo ba ito? Akala ko ba pumirma ka rito eh.
Kung ikaw, Abante, ang tanungin, pumirma ka eh. Oh.
Naku.
Nakapirma ka na personal mong...
Opo.
May biniro nga ako eh.
Opo.
Biniro ko lang naman. Marami akong kaibigan naman sa house eh.
Opo, opo. Maraming tayo yung mga binibiro kayo dyan, opo.
Sabi ko,
Si Abante yan. O di kaya si Paduano.
bro,
Opo.
pumirma ka pala?
Ah.
Eh, senator judge ako eh.
Ala!
Ah, oo, oo.
Para naman ka ako eh, magkaroon ka naman ng pagkakataon na ikaw ay matanong naman dun sa impeachment court.
Oh, yan.
Kung sakasakaling magkakaroon.
Opo, oo.
Ba, eh, isasuggest ko isa ka sa mga witnesses.
Ala!
Ah.
O, ba't ako na naman ang iyan mo dyan, sir?
<laughs> Papatawag mo yan.
Ikaw naman ka ako eh,
Oo nga, siyempre.
Oo nga, pwede, pwede.
Oo, pumirma ka dun eh.
tetestingin lang naman kita kung ano eh.
Oo. Oo nga naman.
Oh, eh, kasi nung una tayong nag-usap, sinabi mo, eh, anong magagawa ko? Mababasa ko ba yan eh? Napakakapal niyan eh.
Ang dami naman, oh.
Eh, pagkakanya, kinakailangan pumirma ka agad. Paano ko mababasa yan?
Oo.
O, edi pagka pinatawag mo ako dyan, ganyan, siyempre, iibahin ko na yung sagot ko.
<laughs> Nako.
Yung sasabihin ko,
Delikado.
Hindi ka nabasa.
sabi ko, hindi, sasabihin ko, binasa ko.
Opo, oo.
Hindi maintindihan.
O, di kung nabasa mo, di naintindihan mo. O, yung susunod kong tanong ngayon, malalaman ko ngayon kung talaga naintindihan mo.
Opo.
Naintindihan.
Ay, huwag mo na nga akong isasama dyan, sabi na
Naintindihan mo ba, Paduano? Ha? Naintindihan mo ba, Abante? Ha?
naman niya.
Oo.
Aba, hindi. Hindi pwede. Kailangan eh, may sample naman. 215 kayo eh.
Oo nga po, oo.
Eh, naman lang 10% eh, kinakailangan tumayo dyan.
Ah.
Maano ko naman, matanong ko naman kayo, eh, magkakaibigan, magkakakilala naman tayo eh.
Oo, oo.
Sabi niya, utang na loob, huwag mo naman akong, kahit na biro lang ako ay kinakabahan eh. <laughs> Eh, alam mo yung pa lang eh, doon pa lang eh, sinasabi ko sa inyo, magkakaalaman tayo.
Lalo ito, inutos pa ng...
Paano mong pananagutan?
<laughs> Oo.
30, kung hindi ko nagkakamali, 32 pages yung petisyon.
Oo.
Ang pinag-uusapan natin, mga terminong pang-abogado to eh. Technical ito eh.
Yes po.
Okay. Eh, karamihan naman sa amin doon, hindi, eh, siguro wala, baka 10% na ang abogado doon sa House of Representatives.
Oo.
33 pages na isang dokumentong panglegal na yung maaaring yung ibang terminong nabasa mo, nun mo lang na nabasa.
Oo.
Kita.
Ibig mo ba sabihin, matatapos mo yun in 30 minutes?
Ah. Mukhang imposible nga.
Baka hindi. Eh, hindi naman 30 minutes.
Oo.
Eh, pagkapirma siguro, wala pang tigto 2 minutes eh.
Oo, yun na. Oo.
Yun ang gustong mangyari ng Korte Suprema dyan.
Yan, batay sa utos niya. Opo, oo.
Kasi tinatanong niya eh, binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma?
Oo. Oo.
At sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na mabasa yan ng isa-isa?
Oo.
Kasi kaya, nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yon?
Ayun. Iba pa yun, oo.
Oh, itong isa naman, nabasa ko. Naintindihan mo, kanya ganun. Opo.
Opo.
O paano kung iba yung pagkakaintindi mo?
<laughs> Iba pala ang tama. Oo nga
Eh,
Baka iba ang
naman.
hindi ba nga abogado na?
pagkakaintindi nyo ha.
Abogado na nga ito, mag-aaway pa sila. Eh. Parehong abogado yun eh.
Oo.
Hindi mali ka dyan. Ito eh kaya. Lalo kang mali, kanya ito yun. Kaya nga may korte eh.
Oo. Nagdediba, pagdedesisyon.
Oh, tapos magpapasya ngayon eh. Eh, pati sa korte, nag-aaway-away nga eh.
Yan. Oho.
Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan?
Oho.
Yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng korte. Ngayon pa lang, yung verification ba talagang nangyari?
Ayun. Oho.
Pagkatapos, yung one year rule, one year ban rule, natupad ba o hindi?
Oho.
Ito tinatanong din, Sen, yung itinransmit sa Senate. Tinatanong kung kailan ito pinaikot sa member of the House.
Kaya nga eh, paano 215 yun eh.
Mhm. Na lahat na pumirma.
Kasi yung mga umamin sa akin, ng mga kaibigan ko, nilagay kami kanya sa isang kwarto.
Oho.
Nilagay kami sa isang kwarto. Kinuha yung mga cellphone namin.
Oho.
Pagkatapos na makita, wala naman kaming nakitang complete. Nakita na lang namin yung signature sheets.
Black, pipirmahan, oh.
O, tandaan mo kaya yung number mo rito kasi mga ilang, kung number 8 ka, sa susunod number 8 ka rin, pipirma ka.
Oho. Pipirmahan mo.
Wala silang nakita.
Ah, ganun ba?
Kaya mabilis eh. Yung pagpapapirma nga lang eh, 215.
Akala doon na Oo.
Paano mong inopen mo yung session at 3 o'clock? Ibig mo sabihin na papirma mo sila sa isang oras? Kasi tatakbo pa yung pupunta ron.
Oo.
Ano, nag-chopper yung pumunta sa Senate?
Nagmamadali sila eh. Oh.
Oo.
Nainihabol eh.
O di ibig sabihin, pumirma lang, hindi binasa. Kasi sinabi ko sa'yo, even assuming ng bawat isa, 30 minutes bago niya nabasa.
Opo.
O, wag na yung pagkakaintindi, yung basa lang.
Oh, yes.
Nag-invest siya ng 30 minutes.
Opo.
30 minutes, i-multiply mo ng 215.
Nako po.
5 araw yun.
Oo.
Oho.
Kwentahin mo yung 30 minutes, bawat isa.
Opo.
So, i-multiply mo ngayon ng 215, ilang minuto yun, tapos divided by 60.
Oho.
5 araw ang...
5 araw hapos.
So, 5 araw lang bago yung pagbabasa at saka yung pagpirma, kailangan mo na 5 araw.
Oo.
<clears throat> Paano binuksan mo yung session at 3 o'clock, nadala mo at 5 o'clock?
Inihabol bago magsara yung Senado.
Yan ang hinahanap ng Korte Suprema.
Ayun na nga. Oo.
Sapagkat yan,
Grabe talaga magic tong Tambaloslos.
Ay related dun sa verification.
Oho.
Kasi iisa-isay niya, sumumpa kayo dyan.
Opo.
Sumumpa kayo dyan.
O, wag ninyo kanyang bibiru-biruin yung pagsumpa dyan.
Oho.
Sumumpa ka pagkatapos eh, hindi naman totoo.
Hindi pala.
O, makokontempt kayo lahat dyan.
Nako.
Hala ka, magkukontempt kayo lahat. Ha? Ano yan? Ano yan? Kong, Senador? Ano yan?
15 ilang minuto yun, tapos divided by 60.
Oho.
5 araw ang...
5 araw hapos.
So 5 araw lang bago yung pagbabasa at saka yung pagpirma, kailangan mo na 5 araw.
Oo.
<clears throat> Paano binuksan mo yung session at 3 o'clock, nadala mo at 5 o'clock?
Inihabol bago magsara yung Senado.
Yan ang hinahanap ng Korte Suprema.
Ayun na nga. Oh.
Ah.
Sapagkat yan ay related dun sa verification.
Oho.
Kasi iisa-isay niya, sumumpa kayo dyan.
Opo.
O, wag ninyo kanyang bibiru-biruin yung pagsumpa dyan.
Ala.
Oho.
Sumumpa ka pagkatapos eh, hindi naman totoo.
Hindi pala.
O, makokontempt kayo lahat dyan.
Ala.
Nako.
Ala, magkontempt kayo. Buti nga sa inyo, contempt kayong lahat dyan. Ang leader nyo, si Tambaloslos, contempt yan. Oh, ikaw Abante, Paduano, contempt kayo. Eto si Paduano, exempted na pala. Contempt kayo dyan. Ikaw Abante, nakaiwas ka na sana, sumali ka pa. Bumalik ka pa dyan eh. Contempt ka, sali ka sa contempt. Oh, comment kayo dyan mga kaboses kung ano ang opinion nyo dito sa video natin.